All good. Araw nga mga ka-all goods, eh nandito nga ako sa may Gateway to Cubao. Siyempre as usual, maghanap tayo ng mapupood tripan. Ko kasi sa may bandang Farmers, eh maraming budget meal doon na hindi na-discover. Kaya tara, isi-share ko sa inyo, samahan nyo ako sa video na to. Let's go! Yon guys, may one hundred pesos ako dito. Try natin kung saan aabot to. The way guys, nandito na ako sa may Farmers at meron akong naispatan dito na bagong store at ngayon ko lang to nakita. Tingnan nyo naman guys yung mga presyuhan nila. Mukhang sinuwerte tayo sa bagong na-discover natin. <laughs> Sakto yung one hundred pesos ko, swak na swak. Okay, kuha muna ako ng panulak at pagkakasyahin ko yung one hundred ko dito. Nakakatuwa rin dito sa J G O Mart yung bago na to. Mura na eh, ang dami nyo pang pwedeng pagpilian ng mga budget meal dito. Sa isang convenience store na para siyang seven eleven at Uncle John's. Maliit lang yung store nila pero marami naman kayong pwedeng pagpilian ng mga iba't ibang klaseng pagkain na presyong abot kaya. Perfect din to sa mga estudyante na mga nagtitipid at sa mga busy person na gustong padalhin yung mga meal nila. Tingnan nyo naman guys, na-impress ako sa lagayan nila, halatang nag-effort talaga. In-order ko nga pala yung chicken curry nila na seventy-nine pesos. O diba, panalo din yung serving nila dito, halatang hindi tinipid, kumpleto ricado. Yan guys, ganyan siya kadami, pwede na rin para sa seventy-nine pesos at may tubig tayo dyan. Ito naman yung resibong binayaran ko, o diba sakto yung pera ko at may sukli pa nga, pambiling candy. <laughs> Siyempre, magkakatalo yan sa lasa kung sulit ba yung seventy-nine pesos ko. Kaya tara, i-check na natin yan. Ito yung napili ko kasi matagal na akong hindi nakakain ng chicken curry kaya na-miss ko talaga to. Sa pang nagustuhan ko dito, eh talagang literal pa na mainit pa na isa-serve sa'yo. Yan, oh, umuusok-usok pa. Tara, kain mga ka-all goods. Grabe mga ka-all goods, yung lasa ng chicken curry nila dito, ibang level, lasang mamahalin. Tipong kahit mainit, eh mapapasubo ka sa sarap. Yung lasa niya, promise, hindi siya yung typical na nabibili natin sa kanto. Lasa niya parang yung luto ng nanay mo sa bahay niyo na masarap dahil may halong pagmamahal, ganun ang lasa niya.
Panalo. Nabalitaan ko din mga ka-all goods, etong J G O Mart, ikaka-open lang pala nila ng January eighteen. Ultimo mga estudyante at mga riders at mga nag-uopisina, nagiging suki na nila at binabalik-balikan na sila. Ano ba namang hindi, bukod sa mga nagsasarapang pagkain nila dito na mga ino-offer, eh sobrang affordable price pa. Mga staff naman nila dito ah, mababait din at approachable. Kahit mapadaan ka lang sa kanila ay mapapabili ka talaga. Sobrang goods quality. Tingnan nyo guys, marami din siyang laman, siksik hanggang ilalim, kaya solid talaga. Ang mga all goods, kung mapapadayo kayo dito sa may Farmers Plaza Cubao, malapit lang sila sa may papuntang M R T station. Naghahanap kayo ng mga food tripan, nako, dayuhin nyo na to. Sakto to sa mga taong nagtitipid, nasaktuhan lang, nakagaya ko. Yan, shoutout din kay Katropa, Boss Marlon in the house. Kita kami dito.
All goods.
Yan guys, legit na masarap. Naubos ko, satisfying craving na naman. O ayan, hanggang dito na lang po. Kita-kits ulit sa susunod na video. Nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Di ka pa nakapalo, eh paki-follow na rin po ako. Salamat, Aky Kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog.